Uy, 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 uy.
<laughs>
Uy! <laughs> Nandito na po kami sa nagpapahuli ng ahas dito sa Tarlac, no? Ito po yung uh, ipapacheck nila. Yan. Ano siya, kulungan ng kambing tsaka manok.
Pag, pag madaling araw, doon daw lumalabas. Di nila alam ko saan nagtana. Eh, takot na sila pumunta dyan sa kubo nila. Kubo ng manok tsaka kambing yan.
Oo. Tsaka kwento nila sa amin, may mga bakas sa loob ng ano na yan, kubo na yan.
Hmm.
Tara. Ano pa?
Hiwalay tayo ha. Dito ako.
May one, two, three.
Ang dami na palang ano rito.
Um, hindi ko ba alam pa. Para may hindi na natin dito.
Palakol ko pala to. Palakol, palakol ni Diwa. Palakol. Jete. Estatuang palakol.
Yung baba kasi natin ng ano ba?
Palakol ko dito. Naghahanap ako dito ha.
Wala ko alam
Umaatake yung sawa na yung gabi. Gabi, gabi, gabi. Grado mayroon siya lungga dyan. Nakita mo yung lungga at uh, sabi mo sa akin ha. Ito ako sa labas.
Ano ba natin? Ito po siguro sinasabi bakas pa?
Diyan, sandali, ikot ako. Punta ako dyan. Ang dami niya palang halaman dito. Oo nga no. May mga bakas pala dyan.
Oh, doon din, may bakas doon. Ayun, butas.
Oo nga. Yan.
Ito, butas din yan.
Hindi malabo. May ahas dito.
Ito nga yung mga bakas ito.
Tsaka, ah, na-observe namin yung lugar. Meron na doon sapa.
Ito, bakas to.
Yun yung mga hilig ng mga sapa.
Yung camera ko po nakasabit lang sa dibdib ko yung camera ko.
Hmm. Yung mga balat. Kasi luma yung mga balat, no? Ano, pwede na siya dito.
Gagamba. Laki ng gagamba. May balat dyan?
Opo. Tignan po natin dito.
Ito wala. Galing ako sa labas eh. Nasaan yung balat? Ay, oo nga no.
Meron din manok dito.
Kalat-kalat yung mga balat oh.
Mga luma na.
Ano?
Ibig sabihin, matagal na dito sakali.
Hmm. Tagal na siya dyan kasi may balat na eh. Sira na rin sa ulan. No?
Butas dito.
Tignan mo kung may bakas.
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 Pwedeng daga. Bakas ng daga. Pwedeng ahas. <clears throat> Tignan muna natin ito sa
Tayo, ah, ako nga ayusin ko yung gamit. Ako mag-ano. Dali, bitawan ko muna. Yun, baka may kasama dito yan.
Mainit. Hindi naman mainit. Maagi lang maagi.
Hmm.
Ah. Tignan natin dito.
Ah, dito, dito, sa taas. Sige, dyan. Ayun yung butas pala, no?
L B C pa eh. <laughs>
Alikabok.
Hmm? Ano to?
Matagal,
Oo, laki ng gagamba. <laughs> May gagamba.
matagal na siguro dyan yung ano.
Hi, friend. Hmm. Kita mo yun? Bakit doon sa ano? Hmm.
Gagamba. Yun, ayun, ayun.
Oh, mabigat yan.
Mabigat pala.
Tss,
<laughs>
Ang bigat.
bakal solid yan.
Bakal. Kala ko ano lang. Oo nga no, bakal pala siya ba?
Uh, sundutin mo dito sa butas na lang.
Mukhang plastic. <laughs>
Papunta doon.
Ay, hindi man.
Eh, oh, sundutin ko.
Sige. May butas siya sa ilalim. Okay ng daga pa.
Oo.
Hmm.
Pero ito, bakas na bakas ito. Ito.
Oo.
Dikit na dikit. Ayan. Papasok dito. Papasok. Na, princess. Ito yung butas to. Oh.
Ano?
Ayan yung butas niya. Oh. Huwag natin buksan ng todo. Baka mabulaga tayo. Ayan.
Hindi pa naman sure kung nandyan eh. Luma yung bakas eh.
Oo nga.
Saka luma na rin yung mga balat pa, oh.
Kasi daw,
Hindi lang agad nasabi sa atin.
mm-hmm. Daming pinagbalatan din, ha?
Hmm. Hmm. Ah, maging handa tayo.
Ako, bubuksan ko. Gusto mo?
Para sira. Tignan.
Hindi, hindi. Sakto yan, oh.
Nakubit.
Hindi, uh, umugis. Tumama lang yung ugis niya, oh.
Mm.
Tingnan mo. Oh, di ba?
Ganda.
Sige.
Aalis ako, dito ako sa taas. Ha?
Opo.
Ay, malilisak, malalasak ata to. Hindi kaya malalasak to.
Ay.
Oh. Okay, ma. Tignan mo. Bibitawan ko pag sabi mong bitaw.
Uy.
Ah, meron na.
Uy.
Meron.
<laughs>
Oo, naka ano na.
Nakaporma.
Naka-forma. <laughs>
Mm, sumilip eh, no? <laughs>
Oo.
Anong diskarte mo niyan, anak?
Silip. Medyo malaki siya.
Baka mabubulaga tayo.
Sige. Yep.
Ano tataas ko? O, sige, ha. Sinabi mo, ha. O, ito, sasaklitin ko na rito, ha. Ayusin mo. O. Mabigat, ha.
Uy. Nice form si Buddy. Laki. Ay, aso gala.
Size. Nagulat ako. <laughs>
<laughs> Ay.
Uy.
Uy, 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 uy. Ay!
Kapupunta dito, buddy. Tsaka lang. Uy, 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 uy.
<laughs>
Uy. <laughs> Uy. Grabe naman. Huwag dito, buddy. Meron ka pumunta sa akin.
Mayroon pa siya, nagbibihis pa siya, oh. Ang bilis ni Princess. Hindi nakaabot yung nangangamera sa bilis mo.
<laughs> Ay, pumupunta sa akin kaya.
<laughs> Nasyak si Sniper. Siyak si Sniper.
<laughs> Akala yung ano pa.
Naiwan mo eh, sa sobrang bilis eh.
Oo, oh, liksi niya eh. Hindi natin siya pwedeng ipitan. Akin na po yung <laughs>
Katsa. Oh.
Ako bala.
Sa katsa.
Ano, ba't ako tinitignan nito?
<laughs> Kakulay niya yung damo, no? Hindi ako bala.
Uy.
Tinakman ni Princess. Ay, <laughs> lumitaw.
Hindi, hindi. Huwag na natin biglain. Hindi makikita yung ulo. Takpan ng ulo niya.
Oh. Natakpan. Yun.
Sige, takpan lang yung ulo. Yun lang yung pwede.
Uy!
Hmm. Yung alaga niyo tayo, ah. Nakaka-enjoy naman ito.
Makukuha ka ha?
Sige, okay lang yan. Parang
Sa.
nadakma ko na sana kanina eh. <laughs> Binigla mo ko pa eh. <laughs> Dahil yung katsa.
Dance, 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 dance.
<laughs> Hindi siya matakpan. Akin na yung ano.
Hmm.
Uy. Uy, uy. <laughs> Uy, uy, uy.
Hindi mo, hindi mo kasi basta-basta maano yung ulo eh, no?
Sa akin siya. Oh, ay!
<laughs> Sinusugod ka, princess.
Ay, nagtatagol bunga nga. Ayan. Saan yung banda ulo?
Ito, yung ulo. Yan. Tinakman ni princess! Ha? <laughs>
Ginawa ni Princess. Nice one.
Ganyan pala yung sikreto, no? Panghuli.
Oo. Basta.
Pag natakpan yung ulo, hindi ka nakikita.
Oh, wag lang biglayin din yung ano. Paghuhuli. Kuha pa kayo ng isang katsa pa.
Ito pa. Oh.
Yan, para hindi niya ako makita.
Oh.
O, di ba hindi siya masyadong nag-ano?
Mm-hmm.
Ha? Mm-hmm. Di ba guys? Sige na.
Pati katsa, lagay natin yung katsa rin dito. Para hindi niya makita.
Kaya.
Hindi lang isa yung sawa dyan na mong problema sa'yo, nga, no?
Oh. Hindi siya, di ba?
Oh. Oh.
Okay mo po yung buto. Hindi siya masyadong naglalapasan.
Ayan, malagay na. Oo. Ako nakatakip yung ulo.
Tsaka safe ka, oh. Hindi ka ma maano makagat.
Oo. Sige.
Mas yung mata.
Oy, technique yun, ha.
Hmm.
Bago. Meron akong gagayahin.
Hmm.
Si ate mo kasi maraming pinag-iisipan na technique.
Hindi, nanonood din ako ng mga, sa mga nanghuli ng ahas. Mga ibang bansa. Ganun pala magtakip. Hmm. Parang pusa.
<laughs>
Nagmana na ako sa pusa. Ako snipe. <laughs> Tsaka sa katsa, di sila makakawala. Double check nyo po yung pagkatali pa. Double check. Tignan yung maigpit.
Nakadalawang baluktot na, isang baluktot lang. Oh. Ayan, ganun.
Oo.
Yan, pasok. Hila. Yan. Oh. Yan. Dalawang baluktot yung ginawa mo kaya. Yan.
Yan.
Okay.
Wala nang kawalan. <laughs> Tara, doon ba sa ano? Dito. Kunin ko lang yung flashlight. Nandito, ayun oh. Nasaan? Nasa lamesa. Kinuha mo na, no? Oo. Ba't dito ang camera?
Hindi, dito ko po nakalagay yung camera kanina, oh.
Kaya kapag dito ko siya hinuli, mag-aaway kami. Mm-hmm. Yung ano, mahirap, mahirap pang mag-away dito, kaya <laughs> pinabas ko lang.
Yan, dito po, uh, tumulong ako kanina. Yung camera ko nandito sa dibdib. Ayan, oh.
Tara, sa kabila.
Para lumitaw naman ako. <laughs> Sa wakas. Sa wakas, nakahuli tayo. Katagalan, isang buwan mahigit. Wala tayong huli. Isang buwan mahigit.
Binata yung dalawa.
Oh, sige po.
Ay, wala. Presko pa na.